Ang dalawa ay naipit sa gitna ng sitwasyon, lalong-lalo na itong si Jenna. Dahil sa malaking galit nga ni Robert, ay pilit niyang sinasabi sa kanyang anak na wag na wag patawarin nga itong si Gerald ano man ang mangyari kahit pa ito'y magmamakaawa sa kanya. Subalit si Jenna ay unti-unti nang lumambot, lalong-lalo na ay si Gerald hindi nga sumusuko. Nakita nga niya na sincere si Gerald sa paghingi ng tawad. Yun na nga na-prove niya ito nung minsan din na iligtas siya mula sa aksidente. Sa kabilang banda, matatrap si Robert sa pakulungan ng mag-ina dahil talagang hindi rin ito susuko at gagawa ng paraan kung papaano mababalik ang marangya nilang buhay. Hindi pa rin sapat. Kahit na sinabihan si Betsy na bibigyan siya ng malaking pera, 50 million, kapalit nga ng kanyang anak at aalis na nga ang mag-ina dahil ayaw na nitong makita pa at pumasok pa sa kanyang buhay. Hindi sapat ang 50 million para kay Betsy dahil ang hinahangad niya ay ang buong pamilya. Hindi na mahalaga umano sa kanya ang pera sa ngayon. Kaya naman tinanggihan niya ito. Naranasan kasi niyang lumaki na walang ama sa tabi at ramdam din niya kung gaano kahirap ang magpalaki na walang ama. Iba pa rin yung may nag-aalalay na ama sa tabi. Kaya naman tinanggihan niya ito at hindi nga pinagpalit ang kanyang anak sa pera. Subalit nga sa may aksidenteng nangyari sa kanilang bahay dahil nga sa magulo ito sapagkat sa squatter lamang ang area na iyon, muntik din siyang madisgrasya dahil minsan na may nagrayot. Naawa naman si Robert sa kalagayan ni Betsy. Kaya naman na nilipat niya ito sa condo. Hindi pa mapakali itong si Betsy, hindi pa rin sapat sa kanya ang condo at magandang bahay na titirhan ng kanyang dahil wala ang ama nito. Gagawa na naman siya ng hakbang kung papaano makalapit muli dito nga kay Rob. Gusto niya kasi nakasama talaga ng kanyang anak na lumalaki ang kanyang ama. Nagdahilan lamang siya na pumunta nga sa store para gustong makita sa mismong opisina itong si Robert. Ngunit nag-eksena lamang siya doon, nagkunwaring sumakit ang tiyan at binayaran pa nga ang doktor para sabihin bawal ma-stress at delikado ang kanyang pagbubuntis. Kaya naman mapapaisip at sa labis na pag-alala nga ni Robert sa kanyang anak, papayagan na niya ito na doon manatili sa kanyang bahay para mamonitor ang kalagayan ni Betsy dahil bawal nga itong ma-stress at dahil sa mahina ang kanyang katawan, kailangan na may magbabantay sa kanya at may nakatutok. Nagwagi si Betsy sa kanyang mga plano. Ngunit sa isip-isip niya, hindi-hindi na nga siya magpapakontrol sa kanyang ina. Gagawa na siya ng hakbang na maayos. Alam niya kasi ang kanilang kalagayan ay tila baga tumutulay sila sa alambre dahil ang bawat hakbang nila ay binabantayan nga nitong si Robert. Kaya hindi sila pwedeng magkakamali na naman. Kaya ang gusto niyang mangyari ay maging maayos ang makikita nga ni Robert sa kanila nang sa ganun ay tuluyan na nga silang pagkatiwalaan nito. Sa kabilang banda, magugulat itong si Jenna. Pagdating niya sa galing sa trabaho ay makikita nga niya sa may swimming pool banda ang mag-ina na tila namangha sa kanilang mga nakita at tuwang-tuwa na muling nakabalik na nga sila sa mansyon. Galit na galit si Jenna. Halos hindi siya makapaniwala ang kakapal ng mga mukha ng mag-ina matapos nga ng ginawa nila sa kanyang ama ay nakuha pa nilang bumalik sa mansyon. Subalit makita pa lamang ni Jenna itong si Betsy ay galit na galit siya dahil nai-stress siya sa pagmumukha nito, sapagkat makikita pa lang niya ito ay maaalala na niya kung gaano kasakit ang ginawa nga ni Gerald at maaalala din niya na si Betsy ang naging dahilan kung bakit hindi nabuo ang kanyang pamilya at bakit ngayon si Gerald ay pinaalis niya. May usapan pati sila ng kanyang daddy na silang dalawa ay hindi na makakabalik sa mansyon at hinding-hindi na patatawarin. Kaya naman aawayin niya ito at sinabihan na alam naman niya na siya ang malaking stress sa buhay niya ay bakit nakuha pa niya na bumalik sa naturang mansyon. Kaya naman na sinabunutan nga ni Jenna itong si Betsy hanggang sa madulas ito at mahulog sa swimming pool. Nagpanik si Susan maging itong si Jenna dahil nga sa hindi nila alam kung mapapano na nga ang nasa sinapupunan nga nitong si Betsy. Ayaw din ni Jenna na sisihin siya ng kanyang ama. Subalit nangyari na nga ang nangyari. Mabuti na lamang at ligtas itong si Betsy dahil agad ding na-rescue ng kanyang amang si Robert. Ngayon ay kinumpronta niya ang kanyang ina bakit nagawa niya ang bagay na iyon. Bakit niya pinapasok muli sa bahay itong mag-ina. Alam niya na kung gaano kasama ang mga ito. Gusto niya ba na muling manakit ito sa kanya? Ang totoo ay naging marupok nga itong si Robert. Nanlambot na nga ang kanyang puso. Dinadahilin lamang niya ang kanyang anak, ngunit unti-unti na nga niyang pinatawad itong si Betsy. Isang napakalaking unfair pagdating nga dito kay Jenna, sapagkat pagdating sa kanyang asawa ngang si Gerald, galit na galit siya rito. Halos patayin niya ito kapag nakikita. Ngunit ngayon si Betsy ay pinabalik niya sa bahay. Tingin niya ay hindi naging makatarungan itong si Robert.